Saulog Festival na sa Bohol ngayong araw dahil dyan fully booked na ang mga biyahe ng barko papuntang Tagbilaran City mula sa Cebu ngayong araw. Para sa update live na magbabalita si One News Cebu Desk Dale Israel. Dale, nasaan ka na ngayon at kumusta ang sitwasyon dyan?
Maayong udto, Cheryl. Uh, wala, uh, nandito tayo ngayon sa pantalan ng Tagbilaran City, Bohol. Napakarami ng mga taong uh, nagsidatingan. Wala pang nilabas na specific data sa statistics ng mga ports ngayon, pero nap, uh, napag-alaman natin fully booked ang lahat ng biyahe papuntang Tagbilaran City noon pang April twenty-nine. Tapos kahapon, April thirty at lalo na ngayong May one. Yung sinakyan natin kanina na ferry ngay, uh, ngayong umaga ay punong-puno at okupado ang lahat ng upuan. Hindi naman overloaded pero wala nang bakanteng makikita nating uh, upuan. Naka-alerto din ang Coast Guard sa pantalan ng Bohol, pati na rin ang pulis dito. Makikita mo sa bawat iskinita ng syudad. May inspeksyon sa pagdating natin sa pantalan kasi mahigpit yung uh, pinagbabawal ang pagdala ng kahit anumang pork products. Dahil naman pista, sentro ng hapag ang lechon, pero sabi ng otoridad dito ay sapat naman ang supply ng lechon para sa kapistahan ng Tagbilaran. Cheryl?
Pero kamusta naman yung sistema? Maayos naman?
Naka, nakapila yung mga tao, Cheryl. Uh, maayos naman yung sistema nila kasi may mga K nine dogs na specific yung ginagawa, yung nag-inspect ng, ng mga baboy. Yung mga bags hindi na kailangan buksan kasi yung pork products na uh, sinisimot ng mga aso. Cheryl?
Mm. Para dun sa mga hindi nakakaalam o hindi pa nakaka nakakapunta, no, nakaka-experience ng Saulog Festival, paano ba yun sineselebrate?
Mm. Yung Saulog Festival, Cheryl, yung, yung taon ng festival ng Tagbilaran City in honor of uh, the patron nito na si Senyor San Jose. Hindi lang isang araw yung pagdiriwang, kundi isang buwan. Pero ang pinaka-highlight ay ngayong araw kasi ang kasi ngayon ang uh, Street Dancing Festival na gaganapin ngayong hapon sa Tagbilaran City. Noon ay nasa alas tres ito ng hapon at dahil sa forty-one degrees na heat index, ngayon ay nasa four P M na yung uh, yung yung parada mag, mag, mag-uumpisa, yung street dancing. Tapos may ritual showdown sa Carlos P. Garcia.
Okay.
Cheryl?
Okay, eh, mag-enjoy ka pero bukas hihintayin namin yung report mo na yan, ha?
Antabayanan natin, Cheryl. Tututukan natin yung uh, kaganapan dito sa Bohol. Cheryl.
Daghang salamat, One News Cebu Desk, Dale Israel.